Ah, sa bus kami.
Da keine
Dito, ayun o. Hi. <laughs>
Balik mo ulit sa kabila.
Autobahn ist gestanden.
Wala, hindi ko na masiswitch yan.
Eh ano yan? Ganyan na lang. <laughs>
Anong gusto niyo? Sa Marplat tayo bababa? Ate Chon? Sa Marplat?
Saan? Oo, pwede rin.
Doon lang tayo bababa sa Marplat.
Ooh, schön.
Da unten auch.
St. Margaret.
Und da die Grünen.
Margaret.
Hier da. Mit den zwei Bahnen und dem Kreis.
Itong sinasakyan natin ay walang kuryente to, no?
Ay, hindi. Dito. Yung mahaba.
Yun yun, no? Yun yun, di kuryente.
Yun, oh. Ito hindi. Ano ito?
Und weiß.
Dito tayo kanina, di ba?
Yan yung... Oh, dito tayo galing kanina. Ito.
Yeah, Central West Closed.
Pero yung sinasakyan natin, hindi ito kuryente.
Oo.
Yun lang.
Jetzt haben wir schon wieder gelaufen.
Ang taas nun, no, tita?
Mhm.
Paano kaya yung drainage system nila dyan?
Wenn das eine gespannt wäre, mega cool.
Magaling sila dyan.
Und geheizt noch.
Meron yan silang system ng ano, ng drainage.
Aqua.
Balik ulit tayo doon, di ba?
Yes. Wow.
Ayan yung ano, sasakyan natin next.
Ah, dyan tayo sasakay?
Oh, next Monday.
Pag pauwi tayo sa place mo na yan, ah.
Ayan, nakita mo na, yung may mga bus, oh.
Wanderweg.
Hmm. Train station.
Makikita rin nila.
Ano yan, palaging may umaalis o pinupuno?
Oo, hindi puno-puno yan. Basta laging may umaalis. Kahit hindi puno yan.
Oh.
Kita mo? Diba?
Hmm.
Haupt.
Polizei. Polizei? Polizei.
Polizei. Mga nabasa niyan.
Polizei.
Polizei.
Polizei. Hmm. Ni-enjoy nila yung lamig.
Ini-enjoy nila yung summer.
Oo.
Masaya yan sila pag hindi maganda ang, pag maganda ang panahon.
Nakalabas-labas sila.
Oo.
Kasi bukas sarado yata lahat ng shop na yun, no? Kaya hindi tayo makakagala, ewan.
Linggo?
Kaya, kasi, tsaka uulan bukas, malamig yan.
Ulan bukas. Ulan.
Aha.
Yan ang station.
May McDonald's din pala rito.
Ayan, McDonald's. Oops.
Saan to hihinto? Ah, dito na.
Yan. Doon tayo sasakay mamaya. Doon.
Ah,
Gusto niyo yung sa Marktplaats tayo bababa? O gusto mo dito na tayo bumaba?
Saan? Saan mo gusto? Hindi pa tayo
Doon sa ano, para pag ganun tayo. Marktplaats na lang.
Ayan, ayan yung mga, ito yung mga may kuryente yata. Ito, ay wala, wala, pero ano, ganun mahaba.
mahaba. Na mali. Ang Pinay.
Dadaan din to sa Marktplatz.
Ganda ng kulay ng buhok ko. Green.
<laughs> Mga hippies yan.
Ano yan, mall, tita?
Saan tayo bababa ng mamaya? Doon na.
Doon nga sa Marktplaats.
Iikot ito.